It's Showtime. Ang TV ratings na ito.
Kayo na daw magbayad.
Hindi na, ikaw may pera eh. Utangin ko muna.
Eh, <laughs> pambabayad ng cellphone, uutangin mo pa.
<laughs>
Bakit walang kutsara? Wala.
Nalimutan ko.
Ayun. Kala ko lang kutsara eh.
Bakit naka-off camera ka na naman?
Ano daw?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Siyempre, cellphone mo yan eh. Hindi ikaw muna.
Bakit pala natatawa siya sa sarili niya eh.
Sige, sigaw-sigaw ka dyan, pagalitan ka ni Pad. Benta mo na yung cellphone mo para magkapera.
<chuckles> Pengi ko. Sabi niya na. Penge ko. <laughs>
<laughs> Wala nga pambayad ng cellphone, pupunta pa kami dyan.
Maano yung ano, yung pintura. Ang laki niya na.
Wow, laki ah.
Laki na Toblerone mo ah. Mabobonjing ka lalo dyan.
Mas malaki pa sa katawan mo ah. Ay, mas malaki pa yung katawan mo pala.
Tignan mo yung dito mo.
Gawin dito mo.
Grabe yung dito mo.
Bonjing na bonjing.
<laughs> Ganun na rin, oh, di ba?
<laughs> Mm.
Double chin na rin siya, oh.
Double C. Daming sombrero na penge.
Punta nga daw tayo dun eh.
Amin na, amin na.
Ang laki, oh. Pengi ko niyan.
<laughs> Wala nga kami pambayad ng cellphone eh.
<laughs> Wala nga kami pamasahe eh. Ang ano, pambayad ng cellphone mo. <chuckles>
May pasok pa. Bukas may pasok na.
May pasok kayo bukas, Ping. May pasok kayo bukas. Hati-hati na. <chuckles> Paglabas, hati-hati na sila.
Bakasyon na.
50-50.
Sana all. Bakasyon na.
Bakasyon na kayo, so? Hindi, lagi silang pasok.
Bakasyon na nga daw nila.
Nagpapanggalatok na sila.
Hindi ko maintindihan.
Papanggalatok na sila.
<laughs> Bonding na bonding ah.
Yung isang damit ko na ano eh, yung kulay pink.
Birthday mo, P. Asarin ko to, asarin.
Yung isang pink na damit ko, nasa kanya eh.
P!
May birthday mo, P. <laughs> Maasar na naman sa'yo yan. P, birthday mo, P. Hindi ko nga birthday!
<laughs> Sasabi niya, P, birthday mo, P. Sasabi niya naman,
Hindi nga ako may birthday! <laughs> Siguro silang dalawa naghuhulog, no?
Hindi ako na ng pera niya.
Yung natira pa na cake yan. Ah, hapon pa yan, ha?
Hindi mo kahapon. Hindi ang cake. Strawberry niya, no? Ang kinain mo kahapon, P. Pahinga ako, pahinga ako. Anong handa? Anong handa?
Anong handa ni kuya mo? Anong handa ni kuya mo kahapon?
Samgyup. Pahinga ako, pahinga ako.
Ay, sabi. <laughs>
<laughs> Happy birthday, JP. Birthday mo, birthday. <laughs>
Birthday mo, So? So, birthday mo, So?
Pastil, P, oh, pastil.
Pastil, oh. Pastil. So, birthday mo na naman, So?
Araw-araw, birthday, ah. Ikaw kasi kung sino tinatawagan mo. Ikaw yan, ikaw yan. Dami mong jowa, ah. <laughs>
<laughs>
May jota ka na daw, P, ah.
Patulong muna bago ako magjowa.
P.
Ano, kanin niya, maano.
Hindi mo maintindihan. Yung malata na ano.
Mabigat-bigat.
Baka iba nagluto.
Latag mo itong una. Para hindi ka mangalat.
Ah,
Nakakaabala na pa, pag dumadaan.
Hindi yan. Malayo pa naman eh. Wala pa namang ano eh.
Mamaya, dadaan si mayaman.
Eh di urong lang.
Kaya nga.
Para
Huwag mo ng konti.
Ay, ito nga, wait lang.
Uy, nandyan si Balita.
Ang dami piya. Ay, bubble gum. Ah, yung ano, yung imbis na pang ano nila, oh, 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 oh.
Sino yan?
Si Maria.
Tinapat ni JP kay Maria.
Oh, oh. <laughs> Inaaway mo JP ah. Inaaway daw si JP mo.
Inaaway ka na naman dyan, Pi, ah.
Ano daw? <laughs> Ayoko na yun. <laughs> <laughs> Ano, bakit? Paampon ka. Ikaw na lang.
Napaampon ko na nga yan eh. Wala tumatanggap.
Daw. Ang kapal-kapal na ganito ng ganyan module. Daw.
<laughs> Pinapangalanan yung ate.
<laughs>
Na maliit. Si Cloud? Ay, si ano, Dada.
Gago. <laughs>
<laughs> Taon.
Walang hiya to.
<laughs>
Gago ka.
<laughs>
Taxi baka. Taxi baka. Pi, taxi baka.
Kitang-kita pala.
Ah.
Kitang-kita pala.
Oo nga, no. Kitang kita tingin mo.
Nilapitan mo.
<laughs>
Tinitigan mo. Laki ng tiyan mo.
Eh, nakagano na yung bilbil mo.
Nakaganon eh.
Ano?
Buntot.
Hagdanan. P. P. Asa yung pool mo?
Saan na yung pool mo?
Asa yung pool mo? Yung pool.
Billiard. Billiard mo.
Umalang ka na naman, ha?
Okay.
Gulo ng camera. Sige, takbo ka ng takbo, kakakain mo lang. Ang gulo ng camera. Eh, main mo yung kagaya kay Sky.
Ayun.
Kay Sky. No.
Oh, wala ka nang mapaglagyan niyan sa kwarto mo.
Susunod, magiging tambakan na yung mga laruan. Wala na kayong pagtutulugan.
Okay.
Ano ba yung iinumin mo?
Ewan ko sa'yo, straight lang. Oh, wala pa. Wala, hindi pumasok.
Walang pasok. Bukas pasok nila pa. Bukas pa. Wala na kayo pasok to? Talo. Lolo. <laughs> Lolo pumasok. <laughs> Kaninong billiard yan? Sino bumili? Sino bumili?
Wala eh. Pati darling, damay tuloy. Hindi nakapasok sa balakang ko.
Tagal ni Gigi. Sino naghugas? Si Kuya? Sino naghugas? Asan yung ano, yung pool? Ah, solo mo lang yan. Solo mo lang yung billiard.
Sino yan?
JP.
JP. JP.
Doon kay Kuya Alan.
Si Tracy. Tapos yung, ano, yung Magnolia 14.
Doon mo punta
Bailey Labi.
Wala na. Ito na si JP.
Ayun o. Ano yan?
Lalaro siya yung billiard.
Billiard.
Meron din ganyan si Andre. JP! Abi JP, meron din ganyan si J, si ano, si Andre. Alin? Yung anong pap?
Patingin niya.
Bilyard.
Bilyard.
Patingin niya.
Patingin, JP. Patingin mo nga, JP.
Ah, saan galing yan?
Doon.
Kanya. Binili sa kanya.
Nino?
Yung father.
Father. Ano father? Father! Hindi mo kilala yun? Siya nagbigay? Sure ka? Oo! Ano maniwala? Di ba?
Yan ang Marlene. Papa niya daw nagbigay.
<laughs> Ah, sino to ako? Ay, kala ko.
Kailan pasukan nyo? Baka. Kailan pasukan nyo? Bye.
Bye. Bye. Pangit, bye-bye.
Tinanong daw.
Sino kasama niya?
Hmm?
Sino kasama niya? Siya lang?